Alam nyo ba mga kaibigan na may multa ang ganitong klaseng temporary plate? five thousand pesos po ang multa kapag nahuli kayo or natikitan kayo ng checkpoint, especially ng L T O. Kapag gumagamit kayo ng ganitong klaseng temporary plate na hologram. Tingnan nyo naman mga kaibigan. Magandang tingnan. Oo, tama. Maganda, maayos, pero meron kang registered, region, tsaka meron ka rin dealer. Kaya lang ang problema nito mga kaibigan ay yung pagiging hologram niya. Tingnan mo. Yan, no? Bawal po kasi yan mga kaibigan sa batas ng L T O or sa ating mga temporary plate or sa ating mga plaka, especially sa mga temporary plate na ginagamit natin. Ang multa po, inulit ko mga kaibigan, na five thousand pesos kapag po nahuli tayo na gumagamit ng ganitong klaseng temporary plate. Pati yung mga iba't ibang design ng temporary plate ha, mga kaibigan, na ang multa po niyan ay five thousand pesos. Kaya kung ako sa inyo mga kaibigan, ay sundin po natin kung ano yung sinasabi ng batas na kailangan gamitin natin sa ating temporary plate or dun sa ating sa mga or sa ating improvised plate. Kasi mga kaibigan, ito lang po ang dapat gawin natin or ang dapat nating ipagawa sa ating temporary plate. Yan po mga kaibigan. Yan yung kanyang design. Kita nyo naman na merong white yung background, tapos may registered, may region, tapos meron din syempre uh, dealer at kasama din sa baba po. Eh, yung pinaka-latest natin, yung bago, ay yung temporary plate. Mas maganda po gawin nyo yung ganyan para hindi po tayo mahuli sa mga checkpoint or para hindi tayo magmulta ng five thousand pesos. Mga kaibigan, ito yung sample kapag gagamit kayo ng temporary plate na M V file. Ayan po yung kanyang picture. Ayan po yung gagayahin natin mga kaibigan. At kung sakasakali naman na meron ng plaka yung nandoon sa O R C R ninyo, pero wala pa po kayong registered plate o yung may mga color coding, yan po ang gagamitin nyo, registered, yung kanyang plate number na may tatlong, di ba? Tatlong number, tsaka tatlong letter, meron ding region, meron din tayong nakalagay na dealer, at syempre yung nakalagay na temporary plate. Kasi po mga kaibigan, iyan ang pinaka-latest na update ni L T O sa pagpapagawa po natin ng temporary plate. Kapag po ganyan ang ginawa natin, hindi na po natin kailangan humingi ng authorization letter galing sa kanila. Kaya dati po ay kailangan natin kumuha ng authorization letter galing sa kanila kapag gagawa po tayo ng improvised plate or ng temporary plate. Pero ngayon, ulit ko mga kaibigan, kapag sinunod po natin yung bagong layout ni L T O, eh hindi na po natin kailangan kumuha pa ng authorization letter galing sa kanila. So inulit ko mga kaibigan, kapag ganito, tingnan nyo naman, hologram. Ang ganda, di ba? Oh, yan. Bawal po kasi ito talaga, totoo lang. Bawal. Tsaka dadagdag ko na rin na kapag yung mga basag na yung ating plaka, eh, may multa na rin po yan. Tapos pag tinatakpan natin, tulad nito, may takip na ganyan. Mga kaibigan, bawal din po yan. Lalo na nung pandemic, tinakpan nila ng face mask, bawal din po yun. Multa ng five thousand pesos. Halos lahat po ng violation natin sa plaka ay nagkakahalaga ng five thousand pesos. Kaya, kung ako sa inyo mga kaibigan, kung papagawa kayo ng temporary plate hanggat maaari, sundin po natin ang sinasabi ng batas o yung kanyang layout. Okay? So maraming salamat po. Ingat po tayo sa palagi kasi alam niyo naman na may pamilyang nag-aantay sa atin. Bye-bye. Thank you.